Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang. Life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na magbibigay sa'yo ng sakit, lungkot, at ng regrets. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman yung sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang. Life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na magbibigay sa'yo ng sakit, lungkot, at ng regrets. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman yung sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang. Life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na magbibigay sa'yo ng sakit, lungkot,